O Jesus na aking buhay. O Jesus na aking buhay, kaibigan kong mahal. Ikaw ang aking patnubay, sa mundo'y aking tanglaw. O ako'y akbayan sa landas ng buhay. Puso ko'y may kasiyahan kung kasama ko'y ikaw. Di dangal o kayamanan ang nais kong makamtan. Ang mithiin ko sa buhay ang ika'y panglingkuran. Ang tanang kapighatian, ang madlang kahirapan ay matitiis kong tunay kung karamay ko'y ikaw. Hindi ko kakatakutan kahit ang kamatayan, dahil ang pinapatnubay sa aking tanging ikaw. O ako'y akbayan sa landas ng buhay. Puso ko'y may kasiyahan kung kasama ko'y ikaw.